Isang magandang araw po sa inyong lahat, mga minamahal kong kaibigan sa pananampalataya kay Kristo. Ngayong araw po ay pinaalalahanan po tayo ng Panginoon na sa kanyang buhay, sa kanyang kaharian, pinapasok niya tayo lahat at wala sinuman ang pinipili. Lahat po tayo ay mahalaga sa Kanya. Lahat po ay hinahayaan niyang makapasok sa Kanyang buhay at sa Kanyang kaharian. Siya ang pintuan ng buhay na walang hanggan na kailangan natin sa ating buhay. Magiging mapayapa po tayo, magiging makabuluhan ang ating buhay kung tayo po ay makapasok sa buhay ng ating Panginoong Heso Kristo. Kailangan po tayo maging mapagkumbaba at sa ganun po makapasok po tayo sa kanyang kaharian. Si Jesus ang nagbibigay buhay sa atin, siya ang ating lakas, siya ang ating patutunguhan. Nagmula po tayo sa Panginoon at darating ang panahon tayo po ay uuwi sa kanyang tunay na tahanan. Kaya mga kaibigan, anuman ang nararanasan natin sa buhay, kailangan po natin lumapit kay Jesus. Kailangan po natin humingi ng tulong, gabay, karunungan, dahil siya po ang nakakaalam kung bakit tayo nakakaranas ng ganitong sitwasyon, problema sa pinansyal, problema sa relasyon, problema sa trabaho. Kaya sana po tatagan po natin ating pananampalataya, tatagan po natin ang ating kalooban at ipaubaya sa Kanya ang lahat-lahat ng mga suliranin natin sa buhay, sapagkat ang taong malapit sa ating Panginoon ay hindi-hindi kailanman niya paghindian. Ang taong malapit sa Panginoon ay hindi kayang tiisin ng ating Panginoong Heso Kristo kung tayo po ay mayroong pusong mapagmahal, pusong mapagkumbaba. Kaya huwag mag-focus lagi sa problema. Ipaubaya sa Diyos, ibahagi sa Diyos ang problema. Dahil sabi nga niya, kung sino man ang lumalapit sa akin na may dinadalang problema, pagagainin ko dahil sa kanyang paglapit at pananampalataya. Ikaw kaibigan, anuman ang sitwasyon mo ngayon, anuman ang Dinadala mong problema ngayon, huwag kang mahiyang lumapit sa Diyos. Ibigay mo ito at si Jesus na po ang bahala sa Kanya. Siya ang magbibigay sa iyo ng grasyang magpakatatag sa iyo at tutulungan ka niyang bitbitin ang iyong problema. Huwag ka lang mahiyang lumapit sa Kanya dahil kay Jesus, makagiginhawa po tayo. Si Lord po ang ating buhay at sa ating Panginoong Hesus, lagi po tayong panalo. Huwag kang mawala ng pag-asa. Muli, ito po si Bro Dumakoy, ang inyong kaibigan sa pananampalataya na nagsasabi, kay Lord win po tayo lahat. God bless, dalaygon ang Diyos.